Hello mga ka-baby! So ngayon, so ito na yung kamuting kahoy natin. So syempre, lilinisan muna natin to pag nawala yung putik niya. So let's go! So ito na. So, so ayan ang sinabi ko kanina. So dapat linisin natin to. Kukunin natin yung mga uh, putik niya. So ayan, uumpisahan na natin para naman makain na natin to. Ay, step pala. Ah, maluto pa pala. Hindi pa pala to pwedeng kainin kasi hilaw pa. So ayan, so habang nanonood kayo na uh, winanano ko, hinuhugasan ko yung uh, kamuting kahoy natin, huwag niyong kalimutang mag-follow. And syempre, huwag niyong kalimutan mag-like. And syempre, huwag na huwag niyong kalimutan mag-share. So para po ma-share natin ang ating memory. So para po ma-inspired naman po kayo uh, kumain ng kamuting kahoy. Okay? So masarap po yan. So lalo na po yung orange na ano niya, laman niya. Pero wala yan, walang available. So ito lang. So actually po, bigay lang po ito sa akin ng cousin ko. So shoutout po sa cousin ko, Johnny Limbalaki. So shoutout po sa aking mga kaparyentihan dyan, sa aking mga kabisayaan diha. So mayong-mayong buntag sa inyong tanan. <laughs> So syempre po, nagtatagalog po tayo ngayon kasi po uh, uh, mas marami po kasi hindi nakakaintindi ng Bisaya. Most, uh, usually po or mostly dyan po sa taga Manila. Yan. So para man naman mag, uh, maintindihan nila. So mag trying hard po tayo mag sasabi or magsasalita ng Tagalog. So ayan. Pakishare po para po sa support. So ito po yung ating live or video pala ngayon. So ayan. So shoutout po sa aking family dyan, Lumapay family, relatibo family. Shoutout po sa akong papada, no? So mga Bisaya diha, mga relatibo din ha. So parente ko ninyo, oy, ang kung dili ko niyo ang kuno dili, ah sige okay ra kay na. <laughs> So okay. So shoutout sa mga taga Gumutok din ha, so taga Kumuto ko. So hello everyone. So kuha na lang, no. Ah, duha na lang kabuok. So magbisaya ako. So duha na lang kabuok. So dalawan lang po naiwan para matapos na po tayong linisin ang ating kamuting kahoy. So ready na po ang ating sugkangan. O kana kay uling-uling sa ta mintras na pay uling. <laughs> So sabi ko po, ah, uling po yung ginagamit ko muna kasi hindi pa ako nakapangahoy, nang, hindi pa ako nakakuha ng para ah, sukdod na kog kahoy ba. Ay pait ba aning dili ta kabalo mag Tagalog og dire-diretso. <laughs> Okay, so pasensyaan nyo na po ha kasi nagta-trying hard po ako mag uh, tatagalog dito. So ayan, so malapit na po tayong matapos. So ayan, tapos na. Paki-share and follow po. Huwag niyo pong kalimutang mag-share and follow. And syempre, sabayan nyo na po ng like. So ayan. So wala po kasi kaming bigas ngayon, hindi pa kami nakabili. Wala pang uh, sahod ano. So hindi pa ako nakasahod. So for the meantime, so ito lang muna yung kakainin namin. So hindi pa naman kami uh, ano, <laughs> hindi pa kami magka-ulcer nito kasi ano pa laman, uh, ngayon lang to. Ngayon lang to namin kakainin. So wala pang ano, ano sahod. So ayan, natapos na. So siyempre lalagay natin yan sa kaldero o cauldron. Yan ba?
So, syempre, hindi yan kumpleto kung walang tubig. Yan, lalagyan natin yan ng tubig. Pero, meron pa yang ikalawang paghugas. Kasi, uh, isang beses lang yun, so dapat dalawa. So, ayan. So, hugasan muna natin ulit kasi medyo maputik pa. Ha? So, pagkatapos niyan, so, saka na natin ilalagay sa uh, apoy para maluto na. Yan. So, habang po nanonood kayo, so, masasabi ko lang po sa inyo. So, itong video po na to, ginawa ko to, uh, purpose ko po nito, for entertainment only lang po, para po meron kayong, uh, wala kayong magawa o hindi pa, uh, gusto ko i-share sa inyo ang ating video. So, ayan, memories po natin to, lilipas ang panahon, tayo ay lilipas, pero ang video na to mananatili kapag hindi pa katapusan ng mundo. Ayan. So, ayan, nilagyan na natin ng tubig. So, kung tingnan nyo, malinis na. So, syempre, kapag malinis na, so, atin na yan lulutuin. Ilalagay na natin yan sa apoy. Ayan, ready na yung apoy ko. So, meron pang, uh, kumbaga, ano, ano yon? Ah, uh, uh, sinugba. Kung sa Bisaya pa, sinugba. So, para yon sa manok. <laughs> Sa manok. Ayan. So, tapos na. Ay, huwag niyo kalimutang mag-like. Share.